Hello po, ako po si Mayet. Dito nyo lang po matitikman ang turon munggo sa aking paninda.
Ayan guys, kung gusto niyo makatikim ng turon munggo, ayan, parang hopya yung itsura nyo. Ano naman ito, munggo?
Opo.
Magkano to, sir?
25 po.
Turon na talaga to?
Turon saging po yan.
Saging na.
Opo. Ito, lumpiang gulay.
Lumpiang gulay.
Gulay.
Ito naman po ay buchi.
Butchi.
Ano laman ito, sir?
Munggo rin po. And karyoka, malagkit.
Karyoka. Ayan, malagkit. Grabe, first time ko makakita nito ah. Turon munggo.
Opo.
Matagal na kayo nagtitinda ng ganito, sir.
Opo.
Gano'n na po kayo katagal dito?
Almost 40 years na rin eh.
40 years na. Anong oras kayo nagtitinda dito?
Ano po, pumupunta po ako dito ng alauna na madaling araw.
Ayan, nakakaubos naman kayo lagi nito, ma'am.
Opo, ayan, paubos na po yan.
Sold out. Nay. At bago tayo magtikiman, syempre, kasama pa rin natin yung Grain Smart. Ayan guys, yung grain, kape na gawa sa brown rice coffee. Napakadaming gulay nito. May kasamang okra, mangosteen, barley, at malunggay. Tapos yung ginamit na pampatamis dito guys ay hindi artificial kung hindi stevia. Ayan, sa mga hindi pa nakakatikim guys, maraming marami to sa may blue and black apps. Ayan guys, order na kayo. Grain Smart number 1. Ayan guys, so andito tayo sa may palengke ng Mariveles. At dinayo natin yung tindahan ni Madam Mayet. Ayan. Ito guys, yung nakita natin oh. Akala ko kanina turon, yung palalaman niya ay munggo. Ayan, first time lang natin makakita niyan, munggo. Meron din siya mga buchi, lumpiang gulay, saka yung ano, kamote. So tikman natin to. Ito ay 25 pesos. 25, ma'am.
25 po.
25 pesos, tapos 40 years na siya dito. So ayan oh, tikman natin. Wow. Wow. Ang sarap ng munggo sa loob. Hindi siya sobrang tamis. Tama-tama lang. Wow. Kung nakakain kayo ng hopya, na munggo yung flavor, ganito yung flavor niya guys. Ang sarap. Kakaibang food trip. Ang sarap. Oh. Ayan guys, kung naghahanap kayo ng ganitong ano, oh. Ayan guys, kung gusto niyo makatikim ng turon munggo, ayan, parang hopya yung itsura nyo. Dito yan kay Madam Mayet. Open sila dito simula alas 3 na madaling araw hanggang gabi. Minsan inaabot kayo ng alas 8, ma'am. Ganyan. Hanggang meron pa, syempre. Ayan guys, maraming maraming salamat, syempre. Kakaiba at masarap tong food trip ko. I-enjoy ko na. Oh. Thank you.